Ranking yung mga best roles ng mga artista sa Hollywood na kaya kong matalo sa labanan. Hindi suntukan na, labanan talaga. Okay, game, let's go. Sino ang una? Rick Grimes, baby! Girl! Girl! Kung si Ricky Dudo Grimes, GG, bukod sa pulis na yan, na training pa siya ng kasamaan ng mundo, number 2 agad. Sino ka number 1? Sino to? Sino yan? Number 10 ka kasi hindi ko maskip eh. <laughs> Next, Christian Bale, American Psycho yung feeling kong best role niya. Pakitaan ko lang to ng business card, talo na. <laughs> Pero sige, I'll give him credit, around 8. Adam Driver sa Star Wars. Whew! May mga kapangyarihan sila doon, tapos meron siya mga Jedi powers like, eh. So alam mo yun, medyo mahirap siya kalabanin and OP siya honestly, so lagay natin siya sa 3. Kasi parang lugi naman yung mga walang kapangyarihan, so lagay natin siya sa 3. Pedro Pascal, ito medyo tricky to kasi marami siyang best roles eh. Nasa Narcos, Game of Thrones, ano pa ba? Last of Us, Kingsman. Kung usapang Narcos, feeling ko Narcos yung pinaka-favorite ko sa lahat ng nagawa niya. So kung ay, Mandalorian pa pala. Hindi, mas gusto ko pa rin yung Narcos eh. Kung sa Narcos, siguro lagay natin siya sa 5. Kasi detective siya, masipag, magaling. Pero ayon, detective pa rin naman siya, tao lang siya, may sinusunod siyang batas. Or hindi. <laughs> So sige, 5. Negan! Nako! Bulihin ko lang to tungkol sa asawa niya. <laughs> Joke lang. So, kung wala siyang baseball bat, tsaka yung ganitong payat version niya, parang madali lang to eh. So, lagay ko siya sa 9 na. Kung siya yung peak na Negan, hindi ko kaya matalo yun. Pero kung ganyang Negan na version niya, number 9 lang. Okay, Oscar Isaac, feeling ko best role niya is sa Moon Knight and luging-lugi ito. Number 1 na yan, automatic. Imposible nang may mas tatalo pa sa akin dyan. Hindi ko na kaya matalo yan. Nako, meron pala. Jim Carrey, Bruce Almighty, best role niya para sa akin. Hinati niya yung soup. Naging 6 or 12 yung kamay niya. So, lagyan natin siya sa 4. Mas deserve niya yung number 1 kasi siya na si God technically sa role niya dito, di ba? So, number 4. Okay, hindi ko alam kung siya ba si Marlon. Ano ba kapangalan ng kapatid niya? <laughs> Basta siya yung nasa scary movies. So, 7. Kasi wala na akong alam na iba niyang role eh. So, 7 na lang. Okay, last one. Sino yung number 6 natin? Andy Samberg, Brooklyn. Siya mas maganda siyang number 10. Pero sige, okay na yan. Number 10, oh. Okay, ito isa pa, pero mas mabilisan to. Okay, game. Tangerine. Okay, Tangerine, 8. Doon niya magdarason. <laughs> Oscar Isaac, Moon Knight, 2.
Andy Samberg, 10. Oh, diba sabi ko sa inyo 10 siya eh. Uy, si Hannibal. Magaling to. Okay, 3. Is that Daryl? Wreck! 5. Feeling ko meron pang mas maganda sa 4 eh. Glenn! Ito si Glenn makatao eh, pero baseball bat lang. <laughs> 7. Okay, si Papa Jesus ulit. <laughs> Yan sa 1. Okay, 9. 4, 4 for sure. Kasi Star Wars, may powers, lugi. Okay, so The Punisher, siya yung ginulpi sa carousel ni Frank Castle. So, number 6. Okay na yun. Thank you. <laughs>